Ang Mega Pogo Hub sa Porac at ilang bahagi ng business district sa Angeles City, laman ng balita noon dahil sa umano'y human trafficking at torture. Idagdag pa ang kontrobersiya sa entrapment ni San Simon Mayor J P Punsalan na nag-viral dahil sa aktwal na bigayan. Ang mga insidenteng ito ang nagdulot ng masamang imahe sa Pampanga na siyang may epekto rin sa business community. Para matugunan ito, hinarap ni Pampanga Governor Lilia Pineda ang mga negosyante sa isang konsultasyon na ginanap sa siyudad ng San Fernando nitong Miyerkules, August twenty-seven. Ayon kay Governor Pineda, kinailangan pa niyang humingi ng personal na paumanhin sa mga investor dahil tunay na naapektuhan ang imahe ng lalawigan.
Naapektuhan din ang province. Naapektuhan din yung mga mayors na wal, hindi naman gumagawa ng mga ganon. So, kahit hindi pa siya, hindi pa napapatunayan na gano'n ang nangya-, gano'n ang nangyari, pero siyempre mag-apologize ako kasi buong mundo <laughs> na, nabasa yun ang nangyari sa Pampanga. So malaking, malaking, ah, bagay din ito sa mga business sector kasi parang ang sinasabi ko lang sa business sector, huwag silang matakot. Huwag silang matakot na magsumbong. Kasi kung hindi sila magsusumbong, baliwala rin eh.
Bilang tugon, inilunsad ng Kapitolyo ang Oversight Ordinance o ang Ordinance Number eight seven eight kung saan magkakaroon ng oversight power ang provincial government ng Pampanga sa mga permit na ina-apply ng mga negosyante sa mga lungsod at bayan.
Ang coverage po nito, ano po ba? Lahat. Nakalagay po doon, dinefine namin sa isang word, oversight matters. Oversight matters. Ang oversight matters include business permits, development permits, environmental clearances, building permits, tax clearances, real property assessments, utility permits. At lahat po ng clearances na kinukuha natin o ina-apply natin sa ating mga L G Us.
Giit ni Attorney Armis Benosa ng Provincial Legal Office, madalas na nagiging pugad ng korupsyon ang sobrang diskresyon ng ilang local chief executive sa pag-aproba ng mga permit. Sa ilalim ng Oversight Ordinance, mas pinalakas umano ang mantra ng ARTA o Anti-Red Tape Authority.
Sinasabi ang Korte Suprema na ang kapangyarihan na mag-issue ng permit ay discretionary. Permit or license ay discretionary sa part ng executive office, uh, head ng isang local government. Kaya po ito ay prone sa abuso.
Para naman kay Pampanga Chamber of Commerce o PamCham Chairman Jim Jimenez, malaking tulong ang ordinansa.
The business sector, what, of course, you have to understand that it's a different animal. No? That the business sector is here to invest, they're here to do business.
Minsan natatakot eh, kung minsan. That's the, that's the reality of the ano. Minsan natatakot ang isang businessman para magsumbong. Now, the creation of the uh, Oversight Committee, so lahat yan ma- mahihimay and then paano mabibigyan ng protection. In a personal, my personal point of view, would be i-ano na lang sa sa, sa within within the province.
Ngunit nilinaw naman ni Jimenez na hindi gaanong naapektuhan sa business climate ng Pampanga ang kasong kinasangkutan ni Mayor Punzalan.
Nangyari to, you know, uh, wala naman effect in term uh, yung immediate, uh, what do you call this? Uh, like uh, uh, any tangible effect na I'll withdraw from the, my investments. Wala, wala akong nalalaman na ganyan.
Samantala, ayon kay San Simon Acting Mayor Ann Canlas, unti-unti nang bumabalik ang tiwala ng business community sa kanilang L G U. Dagdag pa niya, bukas din ang kanilang lokal na pamahalaan sa pagsiyasat ng mga smelting plant upang masigurong sumusunod ito sa environmental laws.
Ang sinasabi naman natin, no, as the local chief executive, acting local chief executive, na yung suporta pa rin nandoon at huwag silang matatakot. Katulad nung sinabi ni Nanay na um, dapat kami mismo, kami nagbibigay ng suporta. Uh, una sa lahat din ang sinasabi ko sa kanila na kailangan we should also comply. Kung meron tayong mga um, deficiencies, uh, we are here to help them. Uh, we will look into that, lahat ng mga companies, especially yung mga nasa smelting industry, uh, yung mga nasa industrial zone. So we'll make sure yung compliance pa rin nila, yung um, making use of the air um, control pollution devices like what um, the speakers have said. So uh, we still have a lot of time, no? If given the chance na ako pa rin po yung magiging acting mayor, then uh, we'll make sure na makapag-comply po silang lahat.
Sa kabila ng kontrobersiya, mas pinatitibay ngayon ng Pampanga ang ugnayan ng gobyerno at pribadong sektor upang mapanatili ang tiwala ng mga negosyante. Ayon kay Pampanga Mayor's League President and Apalit Mayor Jun Tetangco, higit pa umano sa usapin ng flood control ang accountability at transparency sa mga lokal na opisyal sa Pampanga ang kanilang gustong isulong.
Ginawa kasi nila yung sa flood control, di ba? Not only the flood control ang ini- inihingi namin na transparent. Oh, buo, as in buo. So, siguro by tomorrow, tapos yung statement, uh, forward ko sa inyo.
Samantala, kung transparency at accountability ang pag-uusapan sa twenty twenty-three Corruption Perception Index ng Transparency International, nasa rank one hundred sixteen sa one hundred eighty na bansa ang Pilipinas. May score ito ng thirty-three over one hundred. Patunay na marami pang kailangan gawin upang tuluyang mawala ang pang-aabuso at red tape sa mga lokal na pamahalaan. Paolo G. Santos, C L T V thirty-six News.